Maghiwa-hiwalay tayo.
Dito ka muna. Mahirap pag dalawa tayo.
Nahihiya ka raw. Kaya lagi gusto mong mapag-isa. Ariel, bigyan mo na ng pahinga ang isip mo. Ang katawan mo. Lahat napabayaan mo na.
Mas malaking dahilan ko ngayon, Belen. Noon, galit lang kay Lorenzo nadarama ko. Ngayon, maniniwala ka ba, Belen? Oras-oras nakikita ko siya. Tinatakot niya ako. Pinagtatawanan. At si Kuya Emilio, galit na sumisigaw sa kanyang hukay. Sinusumbatan ako. Bakit hindi ko tinalo si Lorenzo? Bakit ako nabigo? Bakit sa arnis ko siya pinaghigantihan? Bakit hindi nila sa patalim? Bakit hindi nila sa baril? Bakit buhay pa si Lorenzo? Bakit buhay pa si Lorenzo?
Ariel!
Bakit buhay pa si Lorenzo?
Ariel, tama na! Huh?
Bakit buhay pa si Lorenzo?
Malilimutan mo rin ang lahat, Ariel. Narito naman kami. Narito rin ako. Hindi ba, Ariel? Hindi ba?
Ate, ate!
Ano na naman yon? Kulit nito eh.
Ate, ate!
Ano?
Mga kalaban dumating.
Ha?
Ano gagawin natin?
Mabuti pa, Bunso. Tumakas ka na!
Pero ate!
Tumakas ka na! Bilisan mo! Ako na bahala dito! Bilisan mo! Bunso! Sige na! Tumakbo ka na! Bunso! Bunso! Gumising ka! Bunso!
Bunso! Dali! Gugutom na ako! Dali!
Pare, wala eh.
Ha?
Wala sila rito.
Wala.
Pare! Bunso, ano nangyari?
Bunso! Okay ka lang, pare. Dadalhin ka namin sa ospital.
Pare, ano nangyari?
Udlo, si ate, dinala ng grupo ni <laughs> Jimbo. Tulungan mo siya.
Ba't nila nalaman itong lugar na to? Tayo lang nakakaalam nito eh.
Si Boji lang nakakaalam dito, pare. Si Boji lang! Si Boji lang!
Vic,
Oh.
di ba matapang na ako?
Matapang ka, matapang ka.
Di sasama niyo na ako sa lahat mga lakad niyo. Di ba, Junior?
Oo. Sa lahat ng lakad, Bunso. Kung gusto mo bukas din, titira tayo, kakana tayo, kakatok tayo ng mga kotse, pare. Bukas na bukas din, pare. Ha? Bukas na bukas din. Oy, kumising ka.